Guys, welcome to my YouTube channel. For today's video po, um, sasagutin po natin ang ilang mga katanungan ng ating mga S S S pensioners regarding po sa annual confirmation of pensioners o tinatawag po nating A C O P. Okay, um, kinakailangan po lahat po ng mga S S S pensioners po natin, um, seventy or eighty years old pataas ay kinakailangan pong pumunta sa S S S every year para po ma-confirm ni S S S na buhay pa po ang ating mga S S S pensioners. Kung hindi po natin ito nagawa, the possibility of maka-cut po ang ating pension. Okay? Um, kung hindi po kayo nag-comply sa annual confirmation of pensioners, um, maka-cut po ang ating pension. Okay? Ngayon, ang gagawin po natin, kung nagkaroon po tayo ng ganitong problema, pupunta po tayo sa, um, S S S branches, okay, sa kanilang mga opisina para po, uh, mag-fill up ng annual confirmation of pensioners po at, um, kakausapin po kayo ng mga staff po nila regarding po sa application po ninyo sa A C O P. Okay? So kasama po dito ang inyong mga I Ds. Siguraduhin po ninyo na pagpupunta po kayo doon, pag mag-fill up po kayo, kasama na po ang mga government issued I Ds po na nagpapatunay na kayo po yung nandoon sa kanila. Okay? And, uh, pag, uh, okay na po yan, hintay lang po natin ang, uh, ilang buwan, and then yung mga hindi po ninyo nakuhang, um, pension, kung ilang months po yan na hindi po ninyo nakuha, um, makukuha at makukuha po ninyo after po ma-verify ang inyong application sa A C O P or Annual Confirmation of Pensioners po. Okay? Um, kaya nga po, as much as possible po, um, every year pumunta na po kayo sa malapit na S S S, S S S branch para po ma-confirm na kayo po ay buhay pa po, ma-confirm na, na hindi pa po kayo patay. Eh, baka po, um, hindi po kayo pupunta and then malaman nyo na lang po na wala na po kayo or nakat na po ang pension po ninyo. So guys, ulitin ko po, no, na kung kayo po ay kasama sa mga retirees po natin na seventies or eighties and above, please, annual po ang pagpunta po natin sa S S S branch, or kung kayo po ay may tot-, total disability, then kinakailangan po na dalhin ang ating pasyente, or kung hindi naman po talaga kaya, pwede po tayong magkaroon ng video at ipakita sa kanila na sila pa po ay buhay. Okay? Sana po nakatulong po ako. Maraming salamat po. Bye-bye.